Kamusta po kayong lahat, mga kapatid? May share akong isang istorya sa inyo, mga kapatid. Ito tungkol sa isang magulang at sa kanilang mga anak, mga kapatid. So, may nakaranas ba sa inyo na kayo na magulang eh hindi na kayo kinikilala ng inyong mga anak? So, ganun, mga kapatid. Napakasakit po para sa isang magulang na ganun, na ikaw yung nagpalaki sa iyong anak tapos hindi mo na siya maramdaman na iyong anak. Hindi ka na kinikilala bilang isang magulang. So napakasakit nun, mga kapatid, para sa isang magulang. So lalo na kung ginawa mo lahat, ginawa mo, binigay mo yung kung ano yung makakabuti para sa kanya. Kung nakaranas ka nito, mga kapatid, kung ikaw man ay isang magulang, eh, walang mapaglalagyan ng sakit niyan, mga kapatid. So, katulad din yan ng ano, katulad din yan yung kung ilagay natin sa sitwasyon ng ating Diyos. Kasi siya yung naglalang sa atin, mga kapatid. Kung hindi niyo alam, para lalo na sa mga kabataan ngayon, mga kabataan, sa mga bagong henerasyon. So, marami nang hindi na makakilala sa Diyos. Magsimba ka lang ng isang beses, okay na. Pero ang kabuuan ng kanyang pagiging Diyos at Ama ay hindi na masyadong pinapansin ng mga bagong henerasyon. So, para sa inyo mga kaalaman, mga bata, mga kapatid ko sa Espiritu, sa kapatid ng mga Kristiyano rin. So, kilala ninyo mabuti, mga kapatid, ang inyong Diyos. Napakasakit na isipin na ang Diyos na siyang nag-alaga sa atin mula nang sa simula. Dahil kung tutuusin, mga kapatid, yung ating magulang nagpalaki sa atin, pero hindi naman sila yung nagbigay ng hangin, mga kapatid, na ating hinihinga, di ba? Nakuha niyo yung sense. So, lahat naman ng bagay na nandito, eh, sa Diyos yan, mga kapatid. Kahit na yung kaalaman natin. So, masakit isipin na Siya bilang magulang, bilang ama at Diyos, ay hindi siya kikilalanin ng kanyang sariling anak. So again, mga kapatid, no, para sa mga kabataan, so isipin niyo po yung sitwasyon ng inyong mga magulang, gawan niyo ng mabuti. Habang sila'y nandyan pa, hingan niyo sila ng payo. I'm sure naman, mga kapatid, so bibigyan kayo ng magagandang aral ng inyong mga magulang. So wag niyo pagsalitaan ng masama ang inyong magulang. Mahalin ninyo. At alam ko naman po na may pagkukulang sila dahil tao lang rin sila, mga kapatid. So kung nagkamali man sila sa inyo, patawarin niyo na, mga kapatid, kasi hindi mo na maibabalik yung kahapon. Ang mahalaga, kapatid, ay yung ngayon. Sinabi ng Panginoon na kung merong taong humingi sa inyo ng tawad, patawarin ninyo dahil kung hindi, eh hindi rin tayo patatawarin ng Diyos niyan. So, yun yung mga rules. Eh, paano natin mamahalin yung Diyos kung sarili nating ama, sarili nating ina, kapwa, kapatid, hindi natin kayang mahalin? Ganun yung sense. So para sa mga kabataan talaga, kilalanin ninyo ang Diyos. Huwag niyo siyang ikahiya sa inyong mga kaklase, classmates. Huwag niyo siyang ikahiya, mga kapatid. Sasabihin nila na, "Ay, ano ka pala, napakareliyoso mo naman." Eh, para saan para ba yung buhay natin? Eh, ginawa tayo para nilalang niya yung tao para magsilbi sa kanya, di ba? So, para saan pa yung buhay? At ito naman yung mapapayo ko sa mga ganun, kahit kayo pang maging pinakamayaman, kung walang Diyos sa puso niyo, kulang pa rin yung kung anong meron sa inyo. Mas masaya pa rin, mas panatag ang loob mo kung meron kang Diyos sa buhay mo. So, ganun. Kilalanin niyo yung Diyos at pasalamatan niyo siya, papurihan niyo siya, at kausapin niyo siya palagi. Huwag yung isang araw lang niyo lang gawin. Araw-araw, mga kapatid, gawin to. Dahil Gaya rin ng mga magulang natin dito sa lupa, eh, isang linggo lang na hindi ka makita, isang araw, balisang-balisa na yan mga kapatid sa inyo, sa paghahanap sa inyo. So, naglalakwatsa kayo, hindi kayo umuwi ng bahay, nag-aalala yan ang inyong mga magulang mga kapatid. How much more ang inyong Panginoong Diyos na talagang concern sa ating kaluluwa. So, para sa mga kabataan, kung hindi man kayo sinabihan ng magulang, ang tayo po, meron tayong kaluluwa, saka espiritu, yung ating katawan din. So, hindi pwedeng walang espiritu dahil wala tayong buhay. Kasi yung espiritu galing sa Diyos yan. So, parang yung kapangyarihan ng Diyos na hinipan niya kay Adan para magkaroon siya ng buhay, para makagalaw siya. So, yung kaluluwa natin mga kapatid, <clears throat> yun yung pagkatao natin. Yun yung kung ano tayo, kung paano natin ginawa yung ating buhay, kung paano natin ginawa yung ating character. So, ganun. Kaya, <clears throat> ito naman katawan natin mga kapatid, minsan, tinatangay tayo ng ating mga kagustuhan, so mga sariling desisyon sa buhay. Minsan, pinapakinggan natin yung ating mga nasa, no? Mga nasa na pandaigdig lang, no? Pang hindi sa para sa langit. So, minsan nahuhulog tayo sa masasamang bisyo, gano'n. Yun yung ibig sabihin ng ano, nung nadadala tayo sa mga pagkakasala ng ating laman. So, kailangan gawin natin yung tama. So, hindi ibig sabihin no, na nagkamali tayo, hindi na pwede. So, meron pa rin ano, <clears throat> pagkakataon mga kapatid, hanggat gusto mo pang sumunod sa Diyos, sundin mo siya mga kapatid. Humingi ka ng tawad, humingi ka ng tulong, dahil wala tayong magagawa kung wala siya. So, kailangan natin ng kanyang salita. Yun ay kanyang mga katuruan. Nasa Biblia yan mga kapatid. So, bigyan natin siya ng pansin kahit nasa ano tayo, gitna ng hirap, gitna ng kapaitan. So, huwag tayong sumuko. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. At sana po ay may nakatulong ang video to para sa inyo, para sa mga kabataan, mga anak, mga magulang. At sana po ay bigyan kayo ng Diyos ng kaliwanagan para sa lahat ng inyong mga katanungan mga kapatid. Sana ay sagutin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng alam niyo na mga kapatid. So ingat po kayo mga kapatid at God bless. Bye-bye.